Patuloy na hinihikayat ng Civil Service Commission ang iba pang ahensya ng pamahalaan maliban sa mga local government unit na pag-aralan ng flexi work arrangement. Kasabay ng inilabas na resolusyon ng M M D A kamakailan na gawing seven A M to four P M ang pasok ng mga empleyado ng lokal na pamahalaan bilang solusyon sa lumalalang lagay ng trapiko sa mga kalsada. Sa datos ng C S C, nasa mahigit two hundred ten thousand ang empleyado ngayon sa mga local government unit ng National Capital Region. Ayon sa C S C, maliban sa flexi hours, meron ding flexi workplace gaya ng work from home, pagtatrabaho sa mga satellite office at regular fixed place. Kasama dito ang tinatawag nilang compressed work kung saan imbes na lima ay gagawing apat na araw na lamang ang pasok sa trabaho, pero kailangan pa rin tiyakin na may tao ang tanggapan para hindi o para masiguro na hindi maaantala ang serbisyong publiko para sa mga mamamayan.
We are reaching out to the different government agencies. I-try niyo po i-consider ang flexi work arrangement, especially po ngayon, no, tag-init, and uh, marami ho may mga asthma, may mga hypertension. Baka ho pwede natin, pwede niyong pag-aralan, and then we can give you technical assistance po.